Magandang araw! Mayroon akong magandang kwento sa inyo ngayon. Tungkol ito sa isang bata at sa isang nilalang. Oh, makinig kayo ha! Hindi na maalala ni Leah kung kailan ba dumating ang nilalang na nakakapit sa kanyang binti. Hindi rin alam ni Leah kung bakit sa lahat ng mga taong may binti sa buong mundo, ang sa kanya pa ang napili. Basta alam ni Leah na simula nang kumapit sa kanyang binti ang mabigat na nilalang, marami na siyang hindi magawa. Dahil sa bigat ng nilalang, hindi siya makatayo man lang ng walang saklay o aakay. Hindi siya makalakad, makatakbo, makatalon. Hindi niya maigalaw man lang ang kanyang hita, binti at paa. Masyadong mabigat ang nilalang na nakakapit sa binti ni Leah. Para makapunta sa ibang lugar, kailangan niyang umupo sa isang silyang may gulong. Hindi rin siya makaakyat ng hagdan. Para makaakyat ng palapag, kailangan pa siyang buhatin ng kaibigan o kamag-anak. Sinubok na ni Leah na gawin ang lahat upang umalis ang nilalang. Sinubok niyang pumikit at isiping hindi totoo ang nilalang, na katha lamang ito ng kanyang isipan. Ngunit pagdilat ni Leah, nandoon pa rin sa kanyang binti ang nilalang, komportableng nakadagan. Sinubok niya tong labanan, pinilit niyang tumayo at humakbang. Ngunit sa bawat subok ay lalo lang lumaki ang nilalang. Sinubok niyang saktan ang nilalang. Pinalo niya ito, hinampas, hinambalos. Ngunit lalo lang itong tumapang at bumigat. Sinubok niyang magmakaawa at umiyak sa harap ng nilalang. Ngunit lalo lang itong humawak ng mahigpit sa binti ni Leah. Kahit ang mga doktor ay walang magawa upang alisin ang mabigat na nilalang sa binti ni Leah. Hanggang ngayon, naroon pa rin ang mabigat na nilalang, nakakapit sa binti ni Leah. Palagi niya itong kasama at napapansin niya, hindi rin naman pala ito ganoon kasama. Minsan, kapag natutuwa, hindi na gaanong nagpapabigat ang nilalang. Kapag kumakain sila ng sorbetes, halimbawa, o kapag nakikipagkarera sa mga bisikleta, o kapag nagpapalipad ng saranggola, o di kaya ay kapag nagigitara at kumakanta. Sa katunayan, sa mga panahong iyon, hindi na gaanong napapansin ni Leah ang mabigat na nilalang sa kanyang binti.
Hindi na rin masama, isip ni Leah. Sa mga panaginip ni Leah, nakikisayaw ang nilalang. Wala na ito sa kanyang binti, kundi nasa kanyang tabi. Nagustuhan ba ninyo ang kwento? Marami pa akong magandang kwento sa inyo ha, pero sa susunod na lang. Kaya hanggang sa susunod, paalam!